Nagpunta pa kagabi sa bahay, inilabas ang ilang larawan ni Xian Lim, tumungo pa sa bahay ni Kim Chiu. Ngunit hindi ito pinapasok sa loob. Naroon lang siya sa labas ng gate. Ibinahagi din na kailangan magdagdag ng security. Ang gusto lang naman ni Kim Chiu ay tigilan na siya at gusto na lang ng katahimikan. Ang hirap kasi sa part nating mga babae na apektado sa mga samot-saring pag-ulan ng mga issue. Kaya mga bashers ni Kim Chiu, todo ang pagpiyesta na naman sa kanya. Giniit na deserve daw umano ang nangyayari, kaya naman ang daming galit na galit na fans at todo ang pagtatanggol. Tuma ang ilang komento. Grabe ang gulo na nga, pilit pang nakikisawsaw. Mga haters, kung wala kayong magandang sasabihin, itikom ang bibig. Sana hindi mangyari sa inyo ang mga sinasabi ninyo kay Idol. Siya na ang sinaktan at niloko noon. Siya pa itong inuunsulta ninyo. May karapatan siyang magalit kay Xian Lim. At huwag harapin. Nakakasira lang ng peace of mind. Mga maduduming isip, ipagdasal na lang natin. Ayon pa sa binahaging komento, alam niyo kung ano ang deserve ni Kim Chiu? Yung may mag-aalaga sa kanya hanggang sa pagtanda at bumuo ng pamilya. Ilang taon na siyang nagtatrabaho. Wala naman siyang naapakan na ibang tao. Tapos sasabihin ng iba dyan, deserve yung guguluhin siya ni ex. Grabe kayo, haters. Nasaan ang konsensya ninyo? Hindi niyo ba alam ang punot dulo kung bakit naghiwalay sina Xian Lim at Kim Chiu?